Hello mga kaibigan! Ang kwento natin ngayong gabi ay mula sa isang napakahalagang aklat. Ang aklat ni Isaias. Si Isaias ay hindi isang hari o isang karaniwang tao, kundi isang propeta, isang espesyal na mensahero ng Diyos. Sa aklat na ito, pinapahayag ni Isaias ang mga salita ng Diyos sa kanyang bayan na mayroong mga babala, ngunit higit sa lahat, mga pangako ng pag-asa at kagandahan. Ito ay kwento tungkol sa kapangyarihan ng Diyos at ng kanyang walang hanggang plano para sa atin. Makinig na tayo. Minsan sa ating buhay, may mga panahon na nakakaramdam tayo ng lungkot o pangamba. Ngunit gaano man kalaki ang ating problema, laging may pag-asa. Ang kwento natin ngayong gabi ay magtuturo sa atin na ang Diyos ay laging nariyan, kahit sa pinakamadilim na panahon. Nagbibigay siya ng mga pangako na magdadala ng kagalakan at kapayapaan. Ito ay tungkol sa isang pag-asa na mas malaki kaysa sa anumang pagsubok. Isang pag-asa na matatagpuan sa Diyos. Ang aklat ni Isaias ay isinulat mismo ng propetang, propetang si Isaias na naninirahan mag mahigit pitong libong taon bago ipanganak si Jesus. Sa aklat na ito, isinulat ni Isaias ang maraming mahalagang mensahe mula sa Diyos para sa kanyang bayan, ang Israel, at pati na rin sa buong mundo. May mga pagkakataon na sinasaway ni Isaias ang mga tao dahil sa kanilang pagsuway sa Diyos. May mga pagkakataon na ipinapaalala niya sa kanila na mahalaga ang pagsunod at pagtitiwala sa Diyos. Sinabi niya, "Kung kayo'y handa at masunurin, ang kabutihan ng lupain ay inyong kakanin. Ngunit kung kayo'y tatanggi at magrerebelde, ay kayo'y lalamunin ng tabak, sapagkat ang bibig ng Panginoon ang nagsalita." Ma- makikita natin to sa Isaias one, nineteen hanggang twenty. Ibig sabihin nito, mayroong pagpapala sa pagsunod at bunga ng pagsuway. Ngunit higit sa lahat, ang aklat ni Isaias ay puno ng mga pangako ng Diyos at mga propesiya tungkol sa pag-asa. Isa sa mga pinakamagandang bahagi ng Isaias ay ang paghula tungkol sa pagdating ng isang Mesiyas, isang tagapagligtas. Sinabi ni Isaias ang mga sumusunod na salita tungkol sa pagdating ng Mesiyas na alam nating si Jesus.
Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak, at ang pamamahala ay nasa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kahanga-hanga, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Amang Walang Hanggan, Prinsipe ng Kapayapaan. Isaias nuwebe, versikulo sais. Napakagandang pangako nito na nagbibigay pag-asa sa lahat ng tao. Nagpropesiya din si Isaias tungkol sa isang panahon ng kapayapaan at katarungan na darating. At ang loob ay mamamalagi na kasama ang kordero, at ang leopardo ay mahihiga sa nakasama ng batang kambing. At ang guya at ang batang leon at ang matabang baka ay magkakasama, at sila'y patnubayan ng isang munting bata. Isaias onse sais. Ito ay naglalarawan ng isang perpektong mundo kung saan walang gulo at lahat ay nabubuhay sa kapayapaan na si Jesus ang magdadala. Ipinaalala rin ni Isaias ang walang hanggang kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos. Hindi ka ba nakakaalam? Hindi ka ba nakakarinig? Ang Diyos na walang hanggan, ang Panginoon, ang lumikha ng mga dulo ng lupa, ay hindi napapagod ni nanghihina. Walang makasusukat ng kanyang pagkaunawa. Nagbibigay siya ng lakas sa pagod, lakas sa pagod at sa walang kapangyarihan ay nagdaragdag ng lakas. Isaias forty, twenty-eight hanggang twenty-nine. Ang Diyos ay laging naroon para palakasin kayo. Ang aklat ni Isaias ay nagtatapos sa isang mensahe ng bagong simula at kagalakan. Sapagkat, narito, nililikha ko ang mga bagong langit at ang bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi na aalalahanin ni papasok pa sa puso. Isaias sesenta y singko, disisiyete. Ito ay isang pangako ng isang magandang kinabukasan na inihanda ng Diyos para sa kanyang mga nagmamahal sa Kanya. Sa lahat ng kanyang mensahe, ipinaalala ni Isaias na ang Diyos ay may kontrol. At ang kanyang mga pangako ay laging natutupad. Ano man ang mangyari, mayroon tayong pag-asa dahil sa pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos. Magdasal tayo.
Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ni Isaías na nagpapaalala sa amin ng iyong kapangyarihan, pag-ibig at mga walang hanggang pangako. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng pag-asa, lalo na sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus. Tulungan niyo po kami na laging magtiwala sa iyong mga plano at manatiling matatag sa iyong mga pangako. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na pagtulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, matulog ka na ng mahimbing, aking kaibigan. Naway ang kwento ni Isaías ay magbigay sa iyo ng matinding pag-asa at paalala na laging mayroong magandang plano ang Diyos para sa atin. Magandang gabi at magandang panaginip. Kumusta? Nasiyahan ka ba sa kwento ni Isaías? Gusto mo bang magpatuloy sa susunod na aklat o may iba ka pang kwento sa Biblia na gustong malaman? I-comment nyo lang po sa comment section. Maraming salamat.